Hello guys, welcome back sa ating munting YouTube channel guys. At ngayon, uh, meron tayong dalawang lighter dito guys, no. At itong lighter na to, yung laman po nito, uh, yung lighter fluid, no, na napaka-flammable. Pero yung isa guys, na ito po yung tinatawag na hydrogengas na ginawa natin gamit nitong lighter na wala nang laman, no. Yung laman lang nito guys, tubig at saka minix natin ng asin, no, kunting asin. At kanina guys, sinubukan ko naman siyang uh, paganahin, gumana naman, no. Meron po talagang uh, flame na lumalabas dito. At uh, sa kasamaang palad nga, no, pagtanggal ko po ng kaniyang ito, lumipad po yung bato. <laughs> Hindi ko na po nakita yung bato, no. At ah, baka gusto din ninyong subukan guys, no. Ah, yung process lang nito guys, no. Nilagyan ko lang ng dalawang screw dito at sinild ko ng shoes glue para hindi makalabas yung uh, hydrogengas, no. At ayon, tinanggal ko pong uh, itong bagay na to, nung tawag nito, para po makalabas po talaga yung uh, hydrogengas, no. Pag hindi nyo po ito tinanggal, ang yung lalabas lang guys, tubig lang po lalabas dito, no. At ayun nga, no, tapos na po yung ating barangay election. At congratulations po sa mga nanalo, no. Dito sa aming barangay, nanalo po yung aming manok dito. At ayun, street, no. At dahil po napili po tayo ng taong bayan guys, uh, at ibigay po na talaga natin yung full support, no, dahil pinili po tayo ng taong bayan. At yun lang naman guys, congratulations po sa mga nanalo ngayon guys sa ating S K at barangay election, no. At ngayon guys, no, ipapakita ko na sa inyo yung ating gawa na hydrogengas gamit itong lighter. At ayan guys, susuplayan po natin ng twelve volts D C yung ating gawa, no. At kaya ipopokus natin guys para makita nyo naman na talagang nagpo-produce siya ng pula sa ilalim. At ano, susuplayan na natin siya. Ayan. Ayan guys, oh, kita niyo naman yung bula na malakas. Oh. At sa pag-supply nito guys, no, hindi po natin tagalan nyo yung ating uh, uh, supply dito dahil umiinit po kasi yung ating dalawang screw dito, no, baka mag-melt pa yung plastic. Uh, sa pag uh, Supply nito guys, no? Uh, hindi po natin uh, i-continue na supplyan siya para hindi po ma-melt yung plastic na lighter. Dahil umiinit po kasi itong dalawang screw na to. Yan, supplyan pa natin ulit. Ano, bumubula siya guys, oh. Oh. Tingnan nyo naman yung bula niya, napakalakas dahil twelve volts po yung sinupply natin, no. Ah, sinubukan ko naman siyang supplyan ng five volts guys, pero ayaw, no, ayaw makagawa ng bula. twelve volts po ito, D C. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, uminit po yung dalawang screw na nilagay natin. At dahil pressurized na po yung ating lighter guys, hindi na po naglileak dito yung dalawang screw, no. Uh, na, uh, natitipon po dito yung uh, hydrogengas, no, na naproduce niya. At tingnan nyo naman yung tubig, no. Nag-iba na po yung kulay. Parang nagkulay itim na po yung tubig, no. Dahil po sa nagawa, na-oxidize na po kasi yung tubig. Ayan, oh. Uh, gawa pa tayo ng maraming gas. Yung bula kasi guys, yan po yung naproduce niya na uh, gas, no. Ayan, oh. May init. Ayan. Supply na naman natin ulit. Ah, sayang nga lang guys, no, dahil natanggal po yung baton niya. At ngayon, isusubukan po natin na sisindihan, no, gamit itong ating lighter. Ayan. At titingnan nyo naman guys kung uh, meron bang uh, talagang gas na napoproduce dito, no. Mm. Napalak, napakalakas guys, no. At hindi natin nakikita yung kanyang actual na apoy. At susubukan pa natin na mag-produce guys. At ayun guys, kung bago ka lang sa ating channel na to guys, paki-support naman po ng ating uh, munting YouTube channel guys, no. Uh, ito pong ating YouTube channel guys is about repairing, uh, D I Y. At meron po tayo mga videos dito guys na mga planting, no, about uh, sa mga pananim.
Ayan, di natin tagalan dahil umiinit po yung ating dalawang screw. At yung tubig dito sa ilalim, oh, nagkulay itim na. Ayan, oh, baka gusto din ninyo yung subukan yung ating D I Y ngayon. Kayo na lang pong bahala kung ano po yung uh, gusto nyong uh, uh, gawin dito, no. Baka ma-improve pa, ma-improve pa po yung ating gawa pag sinubukan niyo din niyo itong gawin, no. Uh, madali lang naman to gawin guys. Yan, charge pa natin, supplyan pa natin para makaproduce ng marami-raming gas. Try natin. Hmm? Kita nyo naman yung uh, parang bumulwak yung ano guys, yung hydrogen gas at nasusunog po yung ano, no, yung lumalabas sa kanya. Yan po yung actual na uh, hydrogen gas na naproproduce dito sa ilalim guys, no. Ayan, madali lang naman tong gawin guys, no. Uh, yung ginawa ko nito, nilagyan ko lang ng dalawang screw at sinilid ko ng shoes glue at saka sa mga palad nga natanggal kasi yung ano, bato sa lighter. Ngayon susubukan pa natin ulit guys na uh, gumawa ng hydrogen gas, no. Charge pa natin to ulit. At ayan, no, yung kulay ng tubig, nako, umitim na po siya. Kulay itim po yung tubig, no. Ayan, supplyan pa natin ulit. Ayan, medyo tagal-tagalan natin siya ng konti. Huwag nyo pong itapon yung mga lighter nyo guys, no, dahil ah, meron pa pala tong gamit guys. Yung wala na pong laman, huwag nyo pong itapon. Tulad nito, ah, sinubukan natin ah, gawa ng paraan, no, para magamit, kaso natanggal nga la yung ano, bato dito sa ilalim, yung spring, hindi ko na nakita. Uminit nga yung dalawang screw. Yan, try na naman natin ulit.
Hmm. Ayan guys, no, nakita niyo naman yung actual na pag-apoy ng ating hydrogen lighter. At baka gusto din ninyo tong subukan guys sa inyo, no. Kayo na lang po yung bahala sa disenyo o saan ba ninyo lagay yung dalawang screw dito. At ayan, uh, gumana naman guys. At hope you enjoy sa ating videos guys, at hindi na lang natin patagalin yung ating videos guys, at paki-subscribe na lang po yung ating YouTube channel at paki-click yung bell notification, no, para maka-update po tayo sa ating mga bagong ina-upload dito na videos guys. At ayan, dito lang muna guys.